Hello guys! Kamusta? Lalo na sa mga friends and family and follower. Ayan, gusto ko po pala magpasalamat sa inyo kasi sa comment nyo, gusto ko po sabihin sa inyo na okay lang ako. Gusto ko sa inyo i-share kung paano magpagamot dito sa Amerika, okay? Kahapon ay nagpunta ako sa clinic sa town kasi pag clinic, medyo mura yung babayaran, <laughs> natakot sa babayaran. Pag clinic kasi, meron ako insurance, ang babayaran ko dapat ay $80. Ang dapat mo ibayad pagdating mo doon sa check-up. Ang aking sakit ng dibdib ay last month ko pa ito nararamdaman, mula siguro nung nawala yung papa ko kasi na-depress siguro. Or malungkot, yung umiiyak ka o hindi ka minsan maiyak, gusto maiyak. Pero ngayon, hanggang ngayon, nararamdaman ko siya, masakit dito ko yung aking batok na gilid, sa may tenga, dinis sa braso, sa likod at sa dibdib. Ayan, kaya sabi ko sa asawa ko, gusto kong magpa-check. Ay, ay, ay. Kasi, ang sakit. Okay? Ngayon, nag-appointment ako kahapon sa clinic lang para mas medyo mura kasi nga $80 ang kailangan mabayaran pag pumasok ka doon. Kasi sa ospital, pag nag-emergency ka, kahit may insurance ka, ang dapat ko ibayad ay $220. Yung time na yon, alam ko ganon. Kasi ganon last time. Ngayon, pumunta ako sa doktor, nagpa-check ako. Sabi ko, masakit ang dibdib ko. Ang sabi ng doktor doon, pag ganun daw ang nararamdaman natin, ay kailangan natin dumiretso sa emergency. Natawa ako kasi sabi niya, ba't daw ako natawa? Kasi sabi ko, <laughs> mas mura dito sa clinic kaysa sa emergency. Huwag daw natin isipin ang pera pag tayo may sakit. Kasi dito sa Amerika, pag nagkasakit ka, hindi ka magbabayad agad. Pero pag kasi ngayon sa aming income, pag nagpa-check ka, babayaran mo yung $80 sa clinic. Tapos sa emergency, ang aking health insurance ay $140 a month. Tapos pag nagpunta ka sa clinic, may iba pa yung bayad ko, pay $80. Pag nagpunta ka sa emergency, 220. Okay, ganun, ganon. Tapos, sabi niya, chinek niya ako. Mataas ang aking high blood pressure, 150 to 160 kasi nga masakit yung dibdib ko.
Tapos, yung aking cholesterol, mataas din siya. Mataas din ang sugar ko. Mayroon pa akong acid reflux, mataas din. May gallbladder. Kaya sabay-sabay. Kaya ngayon, hindi ko alam. Ngayon, in-EKG ako doon sa clinic. Kine-check nila. Maganda dito sa Amerika kasi pag nagpagamot ka, i-check nila lahat. Nagpa-EKG. EKG, i-check yung heart. Na-check naman nila. Okay naman daw. Pero ang doktor ay natatakot sa clinic. Kailangan daw pag ganun, I make sure na check-in ang ating heart. Kasi daw pag mataas ang blood pressure, may tendency tayo na maging high, heart attack. Kaya dapat pag masakit yung dibdib mo, sa malapit sa heart ba yun? Sa left side, kailangan mo agad pumunta sa doktor. Huwag ka na mag-wait. Okay, nagpunta ako doon sa clinic na yon. Tapos nung pumunta ako sa clinic, pinapunta niya nga ako sa, dumiretso ako sa emergency sa hospital. <laughs> Ngayon, sabi ko baka magbabayad ako. Pero ang galing dito sa Amerika, wa, pumasok ako sa emergency, tapos chinek nila lahat, hindi ka hihinga ng down payment o payment first before ka pumasok na emergency. Ngayon, pumasok ka na, chinek ka na lahat. Tapos, ang maganda dito sa Amerika, pag ganun, EKG ka na naman. EKG ka doon sa clinic, EKG na naman. EKG yata yun yung chinecheck yung heart. Ayan, yung nilalagyan ng mga ano-ano. Chinek. Tapos, kinuhanan ako ng dugo, apat na dugo. Kaya yung dami ko siyang mga shot. Ano yan, kinuhanan, wala siyang dugo lumalabas. Ayan, dito kinuhanan din ako. Tapos yung heart mo, chinecheck. Tapos yung something. Ngayon, sabi doon sa doktor, masakit nga yung dibdib ko. Pero chinek nga nila. Kaya mga ilang oras kami sa emergency. Ngayon, sabi nga, mataas ang blood pressure ko, cholesterol, sugar, everything. Kailangan ko mag-diet. Comment below kung anong <laughs> dapat mabisang pan-diet. Ang asawa ko, sabi mag-diet ako. I try my best na mag-diet. Pero hindi ko alam kung paano sisimulan. Ayan. Ang sumasakit ay ito. Siguro sa isip ko naman yung gas. Ang gas is everywhere. Wala akong gallbladder. Neck ko masakit. Ayan, dito sa dibdib. Hindi ko alam kung ano yun. Pero nung chinek yung heart, okay naman po daw ang heart. Walang problema sa aking heart. Kaya lang mataas nga ang blood pressure. Binigyan ako ng blood pressure medicine. Ngayon, anim ang aking gamot. Kailangan ko rin daw ng vitamin.
Cholesterol medicine, ang dami sa aking stomach. Okay? Kaya po, ngayon, nakauwi ako nang wala akong binayad sa ospital. Isisend na lang nila sa aking mail ang aking bill. Yun ang aming babayaran. Yun ang maganda dito sa Amerika. Hindi ka nila ipo-force na magbayad. Papapasukin ka nila sa ospital nang wala kang pera. Kahit may pera ka, kung ayaw mo naman muna magbayad, okay lang din naman. Ganun dito sa Amerika. Ang health, ang unahin kaysa sa pera. Yun daw po ang mahalaga dito sa Amerika. Kaya pag nandito ka sa Amerika, may humahaba ang buhay ng iba dito kasi nga naaalagaan sila. Tapos, yung mga wala talagang pera, yung may mga disability, free po talaga yun sa Amerika. At free din ng food nila, yung mga disability. Kaya, anytime, pwede kang pumasok sa ospital ng walang bayad. Okay? Thank you po sa lahat ng nag-alala, alala sa akin. Maraming maraming salamat. Ito siguro ay nararamdaman ko dahil sa aking mahal na ama. Nalulungkot ako or what? Kasi kailangan daw pag malungkot ka, ilabas mo yung iyak mo or ilabas mo siya para ma... Pero, I think, I don't know, what is this? Sa tingin niyo, ano ba ito? Sakit ng aking dibdib, ang aking likod, ang aking leeg side. Pero hindi naman daw ako ano tawag doon, hindi naman daw grabe. Masakit lang siya. Kasi siguro daw dahil sa aking, sabi naman ng doktor, baka daw may virus ako sa katawan. Kaya ganon. Binigyan din niya ako ng antibiotics. Kukunin ko ngayon sa aming lugar. Okay? Thank you po sa lahat. Ayan, nag-video ako para maintindihan nyo kung ano yung sakit.